At yun nga mga kabelo, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. Ayan, tapos na tayo magpakain at tapos na rin kumain ng amo. Ayan, uh, twelve fifty-three na ng katanghaliang tapat mga kabel. So kaninang umaga, uh, mabalita ko sa inyo, medyo nag-alala ako sa ibon natin na contender na ten overall champion sa cluster uh, B na si Peter uh, C. So nag-alala ako sa kanya kasi napansin ko kasi kanina, uh, bago ko siya pinalipad kaninang umaga, napansin ko parang medyo sabi ko parang kumakapal yung pinaka ano niya, yung talukap ng mata. So hindi ko na muna siya hinawakan. So ang ginawa ko nga kanina is pinalipad ko muna silang dalawa ni Litar. So pagbaba, after mga siguro mga twenty-five minutes lang, o wala pang thirty minutes, bumaba. Pagpasok, tinignan ko agad yun nga, medyo namaga nga ng konti. Pero as of now, eto naman siya. Yan. Yan yung ibon natin, no? Ganda pa rin. Gandang ibon pa rin mga abel, oh. Wala na yung pamamaga niya. Ayan, oh. Oh, ha? Ang ganda. Ayan, oh. Papalo up natin mamaya yung pagbibigay ko sa kanya ng uh, gamot. Kasi yung gamot naman na yon is uh, kahit magbigay ako ng vitamins, hindi siya makaka-apekto. Then, papakita ko sa inyo yung pinainom ko kanina sa kanya. Kasi may binabad tayo kagabing uh, herbal mga abel. So yun, papakita ko nga sa inyo. Ito naman, okay na okay. Goods na goods yung ano niya, oh. Yung condition niya, ayan. Prepare natin sila sa Ilagan Isabela. So yun. Pero ang balita ko mga abel is merong bagyong paparating. So yun, dadaan. Ewan ko lang kung itutuloy ng B B C yung karera natin sa paparating na Sunday sa Ilagan Isabela. Kaya medyo problemado tayo. Pero ang gagawin pa rin natin mga abel is ganun pa rin, uh, tuloy pa rin yung kondisyon ng ibon natin. So yun, mapapansin ninyo. Hmm. So pakita ko sa inyo ha. Hmm. Ayan. Plain water. Ayan. Pero ang sikreto niya mga abel is isang uh, kurot na asin ang inilalagay ko dyan every Thursday mga abel. Yan. Yan yung binibigay ko. Kumbaga, hmm? May balahibo pa. <laughs> So, ang inilalagay ko nga dyan is uh, kurot na asin kasi mas gusto ko yun yung herbal na, siyempre alam naman natin electrolytes yung uh, asin. So, yun ang binibigay ko. Hindi ako masyado gumagamot sa mga ibon ko mga abel. Kumbaga, natural lang ang mga binibigay ko. Like nung ano, six in one flashing herbal. Yan. Napaka number one sa akin yan. Simula nung ginamit ko yan, hindi na nawawala sa uh, conditioning ko yan. Kasi napakaganda. Pang flashing talaga siya. Kasi ang ginagawa ko, pagdating ng ibon ko, bibigyan ko sila ng ihi ng palakang may kulubong. Then, pag-alagay nun, O pag inom nila nun, mga hapon, bago ako magpakain ng ibon ko, tatapon ko na yun o ibibigay ko sa mga breeder. Then, papalitan ko na six in one na flashing na herbal. Kaya ay napakainam mga abel. Aray ko, aray ko. Nag-aaway yung mga ibon natin. To, to. Tapang kasi nito mga abel, o, kapatid niya. Ayun, yun, si, ano, si Litar, ayun yun. Mag-aaway na naman yan. Dito kayo, dito, dito. Yan, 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 yan. So, yun mga abel, ah, binalita ko lang sa inyo. Pero ito, for the meantime, papakita ko muna sa inyo yung ating uh, hinalong herbal kagabi para, kumbaga sa mga nagtatanong sa akin, ito ang kasagutan ko kung ano ang binibigay ko. Pero, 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 binibigay ko lang to sa mga ibon na kagaya nito. Na uh, may tinamaan ng ano, tinamaan siya ng uh, konting eye cold, then, yon ibibigay ko naman yon sa mga breeder ko. Hindi sa flyer. Kasi, yung flyer ko, like nito, yung mga nakalabang ko is naka, ano yan, naka program yan ng panlaban natin for Ilagan Isabela. So, siya lang yung nabigyan ko kaninang umaga. Pero ngayon, plain water na ininom niya. Pero, yung mga breeder natin is, eto nga yung ginawa natin kagabi.
Yun mga Abel, good evening sa inyo lahat. Ayan, anong oras na ako? Mag-aalas nuwebe na ng gabi. So yun, nagbabad na ako ng lu na ano, luya, <laughs> ng bawang pala. Bawang at saka sibuyas sa mga ibon natin para bukas. Ibababad natin yan hanggang bukas ng umaga. Then, yan yung ipapainom natin sa kanila ng tanghali hanggang hapon. Doon sa mga breeder natin. Kasi sa flyer natin is hindi pwede bukas kasi plain water kasi ako ng uh, Thursday at saka Friday sa mga flyer natin, sa mga nakalaban natin sa B B C. Pero ito, piniprepare ko para sa mga breeder natin. Doon sa mga nagsusubo ng mga young bird at doon sa mga kinukondisyon nating mga breeder. Kasi magsasalang pa tayo kasi maghahabol pa tayo sa B B C. Kaya yan ang ginagamit ko sa mga breeder ko para makondisyon. So hindi nga ako nagpupurga sa mga breeder ko dahil nga ito ang ginagamit ko. three days ko silang binibigyan yan ng bawang na may sibuyas. Ayan. Yan yung binibigay ko sa kanila three days. Lalagyan ko lang ng konting molasses yan para mas mainam na inumin nila kasi pagka yan ang direktang iinumin nila, kalimitan, nagtitiis silang hindi uminom yan. Pero kung medyo may konting tamis, iinumin nila. Yan. Yan yung binibigay ko sa mga breeder ko, mga Abel. Sana medyo minapulot kayo kahit paano.
Yan mga Abel, napanood nyo nga yung kagabi. Ito pa. Hmm. Ayan, oh. Ayan yung binigay natin. Hmm. Then, ito pa, ito ko sa inyo yung mga pinainom natin sa mga ibon natin. Ayan, meron. Ayan. Hmm. Ayan, nakita nyo. Hmm, meron din. Hmm. Lahat yan. Lahat yan, binigyan natin. Hmm.
Lahat yan meron. Hmm. Lahat yan mga Abel. So yun nga, pang-breeder yan. Pero doon, plain water. So yun, pinakita ko lang sa inyo ang ginagawa ko. Kasi sa totoo lang, hindi ako nagpupurga sa mga breeder ko. So kasi meron tayong mga breeder dito na hindi natin ginagamit. So kinukondisyon natin maigi. Tapos three days ko silang bibigyan ng ganito. Yan. Para pang pampurga na rin. Kasi maganda rin talaga yung bawang ng three days para makikita nyo pag three days nyo pinainom ng bawang yung mga ibon ninyo, makikita nyo yung mga ipot nila. Pero parang ano, may nilalabas na mga kulay puti sa ipot nila, yung parang maliliit na bilog-bilog, yun. Ano yun, yung mga bulato yun na mabubuhay pa lang. So yun, yun yung ginagawa natin. Kasi marami tayong hindi naka-pairing. Ito, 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 ayan, yung dalawa. Then ito, ayan. Hmm. So kaya kasama na rin yung mga breeder natin na may mga pairing. Yan, gaya na ito. Ayan. Yan yung ipot, ang ganda oh. So yun, yun lang yung ano ko sa inyo. Ah, update ko sa inyo sa mga binibigay ko sa mga ibon ko, like sa breeder at doon sa mga tinatamaan ng eye cold. So yan yung update ko sa mga ibon ko para makita ninyo kung ano lang ginagawa ko dito. Yan. Alam ko dito meron din eh, mga kabel. Alam ko meron din dito. Ayun oh. Naka, ano rin tayo, sibuyas. Ayan. So yun oh, kitang-kita nyo naman ang kondisyon ng mga ibon natin, mga ka-B L oh. Napakaganda oh. Kondisyon na kondisyon. Kaso ayaw pang mag-egg. Aray ko ah. Kasi ito medyo bata pa to. Ito siguro hindi pa masyado ano eh. Pero syempre, nakalaban to sa B B C kaso in-stock nga natin. So tingnan lang natin. Hindi pa tayo nagmamadali. Uh, pero alam ko yan, mga Abel, uh, kasi yung kumuha sa akin na tropa natin, uh, si seventeen overall, kapares niyan dati. So ngayon, naiwan yon. Meron siyang isang anak dito, yun nga, nandun yung checkered, yung gagawin natin stock bird. Then, bago umalis yun, uh, nakapondo pa to ng egg. Ngayon, nag-egg doon sa pinagkuhaan. Ah, bali nag-egg yung asawa nito na si seventeen overall doon sa tropa natin na pinapisa niya. Ngayon, nakasingsing ng B B C yun. So, masusubukan nga yun mga A B L. Pero ito, ayaw pa ngayon. Medyo, ewan ko, nagmamasilan pa. <laughs> Yan. Yan lang yung ano natin. Sarado na natin. Then yan, nakasarado, naka ano naman, nakawalay na naman si Peter B. Kasi baka asawahin niya na naman yung ating contender mga A B L. Lumalabo ang ano ko, camera ko. Then dito naman, ang ginawa natin mga A B L, is winalay nga natin si, uh, si J P. Winalay na natin doon sa asawa niya si J M. Ayan. Mm. Kasi siya na lang yung pagsusubuin ko. Mm. Basta, uh, update ko kayo kung ano mangyayari sa mga ibon ko. Kaya ko winalay yung ibon na yon.